Na-retain siya as Committee on Foreign Relations and Cooperatives and now the new chairman of Committee on Labor and Employment. Let us all welcome Senator Imee Marcos. Hi, ma'am. Good morning.
Yes, good morning sa lahat. Lahat tayo napuyat. At uh, masaya yung uh, debate kagabi. So, ewan ko kung uh, bakit yung aking kalokohan, siya pa yung uh, na-pick up ng lahat.
<laughs> Unang-una, ma'am.
Pero pagkaganda-ganda, I couldn't really improve on uh, the uh, um, extraordinary uh, expose and uh, explanation of our Senate President. So I felt I need to uh, talk about the uh, monster in the room. Okay.
Okay. Ma'am, una nga, dahil naging medyo controversial yung inyong naging explanation of votes, parang uh, sabi ng mga taga-kamara, niyurakan nyo daw yung House of Representatives dun sa inyong explanation of votes.
Deadma ang turo ng nanay ko dyan eh. Siyempre, as expected, wala akong nirururakan. Ano? Sabi ko nga, suggestion lang naman to, kayo magalit at uh, wala namang pinipilit.
Mm-hmm.
At uh, sinasuggest ko lang, total, panay flex ng ilan na impeach sino, impeach dyan, ako.
Mm.
Eh di ganyan, huwag uh, pakialaman ang mga pinili ng taong bayan, yung kaya na lang nila, kaya nasabi ko yun.
Mm-hmm. So, ma'am, yung sinabi niyong dambuhalang sanggol at bonjing, you are referring to whom?
Pambira naman kayo, yung punchline, ipapaliwanag pa. Eh di hindi na nakakatawa yun.
<laughs> And then may panawagan kay ma'am, may suggestion na palitan ang House Speaker sa halip, sa halip na palitan si V P Sara na binoto ng marami nating kababayan. Uh, ano yun? Dahil may nakuha kayong feedback na gusto ng palitan si Speaker.
Matindi yung ugong eh, pero maraming nag-iintay ng basbas, di ba?
Mm-hmm.
Nung uh, araw ng SONA, maraming nag-aabang, eh, nababalitaan ko rin yung mga umaalma. Mahal ko ang Kongreso, mahal ko mga kongresista. Yan ang uh, institusyon na pinagsilbihan ko ng pinakamatagal na panahon.
Mm-hmm.
Labis-labis nga ang uh, ibinigay kong taon dyan, labing uh, dalawa.
Mm-hmm.
Bago pa nag nineteen eighty-six, nandyan na ako. Eh. Tanda ko na eh.
Mm-hmm.
Kaya, ang pagkaalam ko, ang trabaho ng kada kongresista ay uh, pagsilbihan ng kanyang distrito o sektor. Eh bakit ngayon naiiba yata?
Mm-hmm.
Eh sayang naman, marami namang mahusay na kongresista talagang nakatutok sa kanilang distrito, tumutulong sa tao, abala sa flood control. Eh sana yun na lang pagtuunan ng pansin.
So, ma'am, marami kayo nakausap from the House of Representatives saying na gusto na nilang palitan ang House leadership.
Maraming abangers, di ba? Sino ba nagsabi, no?
Mm.
<laughs> uh, maraming nag-iintay.
Mm-hmm. Dahil, mm,
Pero hindi dumating. <laughs> Ang basbas, yun ang problema. Pa?
basbas from the palace? Ba?
Alam niyo, nagbibiruan nga kami eh, dito sa Senado, twenty-four different republics sa Kongreso. Talaga namang uh, kung minsan, ang sabi nga nung isang uh, matandang kongresista sa akin, marami kami rito, lahat bumuboto. Pero ang tanging botong inaantay ay yung boto ng Malacanang.
Mm-hmm.
Siyempre,
Mm, so walang naging basbas. So yung ba, inabangan noong opening ng session?
yun ang dinig ko, hindi ko alam.
Mm, okay. Anyway, ngayong naka-archive na ho yung articles of impeachment, sinasabi nga na already dead yung impeachment case against V P Sara. At tama po daw bang sabihin na Senado ang pumatay sa articles of impeachment?
Well, we archived it, that's for sure. Pero maliwanag naman sa sentimiento ng lahat kung uh, ano yung utos ng Korte Suprema, eh masusunod.
Mm.
Kung uh, may himala na mangyari at mag-reverse ang uh, uh, thirteen uh, justices, eh talaga naman susunod din kami doon.
Mm-hmm. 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 So it means kahit naka-archive, mabubuhay pa yun. Pero another motion daw yun, ma'am. Another botohan para buhayin?
Hindi ko alam, hindi ko alam. Uh, dahil uh, ako hindi ako naniniwala mangyayari yun eh.
Mm-hmm.
Kasi sinasabi nga, antayin yung tatlong T R O, abang ay yung tatlong M R, tapos yung T R O.
Mm-hmm.
Palagay ko, malabo na yun.
Malabo na yun.
Magti-T R O ba naman, mag, uh, mag uh, temporary relief pa ba naman ng, uh, sabi na nga eh.
Mm-hmm.
Wala namang, uh, mala, wala naman na, uh, hindi maliwanag sa pagkasabi na talagang immediately, di ba?
Mm-hmm.
Immediately executory. Ano pang, ano pang itatanong doon?
Pero hindi daw sinabi na final and executory, sabi ng iba.
Yun na rin yun. <laughs>
<laughs> Pero ang, ang observation ng ilan, parang yung forthwith in-apply pagdating dito sa pagpatay daw sa articles of impeachment, pero hindi in-apply yung nasa Constitution na forthwith nung i-file dito para agad nagkaroon ng impeachment, uh, trial.
Hindi naman paspasan eh. Matagal na rin eh. Kailan ba lumabas yung uh, Supreme Court?
Ruling July twenty-five.
Oo. Oo. Kaya nga. So, nakalipas din yung ilang linggo. Hindi naman na talagang di, pinagmadalian. Yung dati, di ba nag-recess rin kami eh.
Mm-hmm.
Talaga naman last hour of the last day eh. Talagang nag-recess.
Mm-hmm.
May election pa. Eh, anong gagawin mo?
Mm-hmm. Ay, ma'am, balikan ko lang, na-offend ka ba nung may mga nag-thumbs down after your explanation of votes kagabi?
Hindi ko napansin, sorry. Hindi ko napansin eh. Si uh, S P Jinggoy ang uh, nakakita. Hindi ako makareact. Walang impact sa akin eh. <laughs> Hindi ko, hindi ko nakita eh.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Tuloy-tuloy nga ako eh, tuloy-tuloy. Sabi nga ni, ni Pro Temp na hihintuin daw ako.
Mm.
Eh kaso dire-diretso lang ako magsalita pagkat hindi ko nga na, napansin.
Napansin. Mm-hmm. Pero bawal, baliwala sa inyo, ma'am, yan.
Wala, sanay na tayo eh.
<laughs> And then, ma'am, sinasabi na is,
Pero wag sanang umasta di, ah, ng ganon sa Senado. Hindi maganda, no?
mm, dapat irespeto, lalo sa pleno session.
So kahit papano, di ba?
Mm-hmm. And then, ma'am, sinasabi na historical yung ginawa niyong botohan kagabi. At sa tingin niyo, acceptable sa ating mga kababayan yung naging uh, decision ng Senado dun sa articles of impeachment?
Palagay ko, wala nang desisyon, wala nang magagawa ang Senado at uh, naghatol na ang Korte Suprema. Alangan naman, yung mga mambabatas pa ang hindi susunod sa batas.
Mm-hmm. And as expected, disappointed po yung Kamara.
Uh, yung uh, lawmakers cannot be lawbreakers, hindi ba? At uh, yung boses ng ating Korte Suprema ay boses ng konstitusyon. So, maliwanag naman yun.
Mm-hmm. And then before Mayan, dahil nga po dun sa nangyari, may hamon si Senator Erwin uh, uh, Tulfo kay V P Sara na magkusa na na ipakita sa public yung mga documents kung talaga daw uh, o hindi siya guilty dun sa mga allegations para malaman daw ho ng publiko.
Well, sa palagay ko, ang daing-daing pa pinataw ng mga kaso kay V P Sara. Uh, humaharap siya sa ombudsman, meron pa siyang C O A ng mga investigation.
Mm-hmm.
Tapos sa lower court, may mga pending pa. So hindi masasabi na hindi natin malalaman o hindi mauungkat lahat ng dokumento at uh, lahat ng issue tungkol doon. So I think uh, sa lalong madaling panahon, I'm uh, certain that uh, this will all uh, come to fore.
Mm. Okay, Mean.
Mic drop!
Mm-hmm.
<laughs> Sige. Ma'am, yung kahapon lang was supposed to be an explanation of vote. Bakit po kasama dun sa inyong statement yung sinasabing parang attack daw kay speaker o attack sa House? Bakit yun naisip na kasama dapat sa explanation of vote niyo yun?
Kasi yun naman talaga ang ugat ng lahat na ito. Politika naman talaga at ambisyon ng isang dambuhalang sanggol. So hindi lihis sa usapin ang sinabi ko.
Mm-hmm.
You really felt the need na sabihin na yun kagabi sa plenary, ma'am.
O bakit? Bawal bang sabihin ang katotohanan? Unparliamentary ba magsaad ng totoo?
Ma'am, hindi daw ba body shaming yun, yung bonding?
Wala naman akong minura. Wala naman akong pinangalanan.
Mm.
Mm-hmm.
Ma'am, nagkausap na kayo ni V P after last night's vote?
Text-text lang.
We know.
Nagpapadala ng biblical quotation.
Sino po nagpadala?
Si V P, mahilig yung magpadala ng Biblia eh.
Mm-hmm.
Did she say, did she say thank you sa nangyari kagabi? What, maybe you know anything about the conversation po?
Basta salamat sa Panginoon. Yun lang.
Uh, last on me. Ma'am, sinasabi po ng ilang justices, sila Justice Azcuna po, better daw yung ginawa niyong archiving kasi pwedeng-pwede talaga daw buhayin yung impeachment case once mag-reverse yung S C kesa daw dinismiss niyo.
Tama. Oo, sang-ayon po ako sa opinion ni uh, Justice Azcuna na maaring buhayin. Hindi yung nakatenga na hinihiling ng minority na nakatable. Maliwanag naman ang uh, sinabi ni uh, S P Chiz, ano, na yung archive, kahit sinasabi nung iba na ni minsan hindi pa nangyayari na binuhay muli, eh pwede, theoretically, pwede buhayin yan. At pwede rin naman magkaroon ng bagong resolusyon kapag may bagong hatol ang ating Korte Suprema. Hindi na mga pinagbabawal.
Pero ma'am, bakit nga po hindi pa hinintay na mag-rule with finality yung Supreme Court?
Eh para sa akin, nakakatawa naman kung uh, mag-iintay na mag-iintay. Isipin mo, eh talagang uh, yung Korte Suprema, mag-iintay uh, pa sila, mag-iintay pa tayo ng uh, first M R.
Mm-hmm.
Judgment on the first M R, second M R, third M R, kung minsan meron pa. Anong gagawin natin kapag uh, uh, napakarami nitong M R, sunod-sunod, di ba? Kung minsan nagkakaroon pa ng uh, second and third following the first. Ito, iba-iba yung mga pumila. Anong gagawin kapag nag-M R din si V P Sara? Aantayin na naman natin. Aabutin na tayo ng February six. At wala akong kaduda-duda na by February six, twenty twenty-six, may pipila ng panibagong impeachment.
Mm. Oh, so, hintayin na lang yun.
Eh, aabutin na niyan eh, dahil uh, kulang-kulang sa anim na buwan, di ba?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Andyan na.
Okay, Dexter. And then Amor? Ah, si Sandra. Dexter. Microphone.
Hi, Sen. Good morning.
Yes.
Uh, Sen, um, your thoughts, uh, kasi may mga nagsasabi ng mga legal luminaries na yung purpose ng Duterte Bloc o ng Mayorya, uh, I mean that ni Senator Marcoleta, to dismiss, burahin yung uh, impeachment case ni B- V P Sara, ibasura, ay daw nanalo ng nineteen, nineteen for one kagabi, eh lumalabas na mas nanaig yung uh, adhikain ng minorya dahil archive lang siya, dahil nandyan pa yung record ng impeachment. Ano po ang thoughts niyo?
Instead na i-dismiss, na basura na talaga, uh, parang mas nanaig pa yung gusto ng minorya na i-table or halos kapareho lang kasi nung archive. Dahil yung archive, nandyan lang siya.
Ang table hindi pareho ng archive, ah.
Archive. Mm-hmm.
Ah, liwanagin natin. Ang table parang deferral, kumbaga postponement, tsaka na.
Mm-hmm.
Samantalang ang ah, archive eh talagang ah, at ah, parang uh, final na yan.
Archive. Inilibing?
Kumbaga, dead files na siya. Unless may mangyari ulit, eh di buhayin. So, iba pa rin, parang dismiss na rin, kaya lang may pagkakataon kung magbago yung Korte Suprema, which is highly unlikely to my mind, that it will be revived, if uh, not by pulling out the, from the archives, but rather from uh, a new resolution or a new effort and initiative on the part of the senators. So it's very unlikely that a unanimous uh, Supreme Court decision will be overturned on a um, motion for reconsideration. In uh, the very unlikely case that it will be overturned, what's the guarantee na hindi rin mag-M R nga si V P Sara? Aantayin ba natin yan hanggang kingdom come? Kung ma-affirm yung decision, what's the guarantee na walang second M R? Meron pa nangyayari, nagkakaroon pa ng third M R. By the time all of these M Rs are uh, resolved, siguradong lampas na ng February sixth. Meron pang pending na T R O. Pero sa akin, wala nang weight yun. Pagkat uh, alam naman natin, um, immediately executory, eh bakit magbibigay pa ng T R O ang uh, Supreme Court?
Yun na nga daw po, it defeats the purpose of dismissing the case and uh, pagsunod doon sa doon sa sinabi na immediately executory dahil ab initio from the start eh walang impeachment.
I don't think so.
Pero nagkasundo ang Senado na nandyan lang yung impeachment, naka-archive lang.
Hindi, mabuti nga yun. The whole uh, process of legislation is one of compromise, of give and take. Hence, uh, I think uh, the uh, correction uh, from a dismissal outright to a uh, to an archiving is correct.
Uh,
Yung sinong manalo matalo, di ko maintindihan, pasensya, kasi hindi naman ganun eh.
last on my part. Uh, kapag nagkaroon na po ba ng finality yung uh, M R sa S C, uh, may mga move pa ba na kailangan